What's up guys? Magandang umaga sa inyong lahat dyan. For today's vlog, eto kami ngayon, kompleto na naman. Ayan si manager.
Ang bida.
Ayan. At saka ayan ang driver.
Anim na kaya.
Andito tayo ngayon, sila ang driver. Andito lang tayo sa backseat. Nakasakay din sa SUV. Pasahero ako, hindi ako nagdadrive. On the way tayo ngayon papuntang Manchester. Today is Saturday, mamamasyal tayo. Family day kasi off na yung anak ko sa university, so kompleto kami. Pasok na tayo ng motorway. Traffic na dito. Alright, andito na tayo sa Manchester. Daming magsha-shopping ngayon.
Oh shit, dude. Everyone's doing last minute Christmas shopping.
Saturday. Yeah. Tagal nang ginagawa nitong building na to, hindi pa tapos.
Nagko-coffee tayo.
Sino?
Dun sa Flat Baker.
Turn right. Kasha?
Lapit-lapit eh. Baka mahirapan.
Piti-piti para
Hold on, hold on.
dikit, baka mawala ha.
Mas mabit.
Okay.
That's so stressful.
Ayan. Aray.
Ayan. Pagkasama yung dalawang aso, ang hirap i-prepare.
Hindi naman siya mag-prepare.
Sinasapatusan si Taho, ayun. Lalaro siya, akala niya nasa grass siya eh. Artificial grass lang yan.
Ay, nasa siya.
Huh.
Ay, hala.
Nahibi si Ube kasi naiiwanan siya ni Taho.
Oh, ayan na. Kiss na. Oh, kiss na, kiss na, kiss na, kiss na.
Buti na lang, mainit today, hindi na ulan.
Busy-busy yung mga tram ngayon ah. Punta daw muna tayong Flat Baker. Magko-coffee and bread. Tatandaan niyo yung croissant na kinain natin with pistachio sauce and nuts.
O, tara, doon tayo sa may ano.
Oh, that's really nice. Yung mismong bakery ang pupuntahan natin. Ito, ang Flat Baker oh. May mga nakapila na. Ay, ang dami nakapila oh. Maliit lang kasi yung pwesto, pero dinadayo talaga siya.
Ayan na.
Ah.
Sabi ko, pumila ka na eh.
Ayan.
Nawala na yung Christmas. Their croissant. S'mores supreme croissant. Nutella cruffin.
Oh, no. I have one dulce, Biscoff roll, Nutella crumpet, Kinder Bueno, Kinder croissant, and then one Brazilian sausage, please. Can I have a copy of Dulce de Leche latte, please? Ano, what you want?
Can I also get a iced pistachio latte?
Ice pistachio latte. Na ikaw?
No.
Oh, thank you.
Hati muna tayo sa dulce de leche.
Teka, yung kay papa mo. Dali, kunin ko kay papa mo.
Meron ako ditong Biscoff roll. Ano man yan?
Dulce de leche. Cruffin.
Oh, laki.
Is it stuffed? Is it stuffed?
So good.
Amos, anong verdict mo?
Masarap?
Oh, ikaw.
Huh? Alin?
Ang hirap pating kainin kasi ang laki.
Masarap? Parang ang sarap niya na, no?
Puro amos na ako eh.
<laughs>
Ilong mo ni meron.
Amos.
Totoo, stay.
So ayan guys, nakita nyo na kung saan yung pinakang bakery nila. So let's go. Kain naman tayo uli sa iba.
Daddy.
Uy!
Ano?
Ayan na, ayan na. Naglalaway na isa. Ayan na. <laughs>
Hold it!
Ito na naman tayo. Kainan na.
Oh, first bite. Isa tayo dun.
Nagda-diet pa rin eh.
Ube. Kamu, dapat tig-isa na lang kayo.
No.
Hindi kaya?
No.
Ay pa.
Do you want to eat? No, you're on a diet.
Bitawan, wag mo agad bibitawan.
We don't need the tissue.
Kinain?
Oo.
May tubig ka? Can you pass me the water? Can I have another potato hot dog? Can I have two more, please? Yes, please.
Potato cheese.
Girl. Papa, tabi, kasi hindi ko alam kung anong sauce nila.
Ito?
They don't do sriracha.
Ano pa?
Wala kang sriracha, ang kulit.
Ito?
Yeah.
Dito sa lalagay.
Yeah, that.
Dito.
Oo. Mainit naman, hirap kainin.
Oh, oh, ho, ho.
Mainit?
Oh, ho.
Pakikiamoy na si ano, si Ube.
Oh.
Sarap.
It's like the actual peppery, spicy taste, not the sweet one that I was expecting.
Ay. Tsaka gusto niya titikman muna. Ganyan yan.
Yan. Hindi pwede sa mabilisan.
Oo. Titikman muna. Hindi katulad ni Ube. Pag binigyan mo.
So, ube, basta pagkain kakainin. Ito hindi. Titingnan muna niya.
Kainin niya, kakain siya, tapos babalik ulit. Alam ba, tapos magmumuni-muni, babalik ulit.
Aha. Iisipin niya, masarap ba? Ito isa, hindi. Sagpang na sagpang. Basta pagkain.
We have the
So